So, kukuha lang po tayo ng sanga ng mangga. So, pipili tayo, hanap tayo kung saan maganda. Um, okay, kukunin natin ito. Itong, itong sanga na ito. Okay, so puputulin na natin. At this portion, yan, kita nyo, putol. So, ito na, kunin na natin. Okay. So, after natin pinutol, so ito na, lilinisan natin, tatanggalin natin yung mga dahon. Okay. Yan, may sanga pa siya. So, puputulin din natin to. Yan, tanggal lang. Kita ko sa inyo. So, ito. So, kakat lang natin siya dito. Dito ang nodes niya. So, kakat na siya dito. Yan. Then, then next is, ipa-prepare natin yung ating soil. Soil. Tapos, yung ating coconut coir or bunot ng niyog. So, ngayon, gagawin natin is, yung soil natin, pupulverize natin maganda. And then, tatanggalin natin yung mga unwanted. So, okay. Tapos na. Then, ihalo natin itong coir dust natin. Then, babalik na natin siya sa polybags.
So, okay. So, after that, kukunin natin yung sayo natin. So, yung sayo natin is babalatan natin ito sa gilid niya. So, let's start. Tapos, tatanggalin natin itong balat dito. Ayan. So, ayan. Kita nyo. Okay. Next is ganito. Bawasan natin siya dyan para dito magkakaroon siya ng ugat sa parte na ito. Okay. So, ayan ha. So, next is ilalagay na natin siya sa ating polybags. So, bubutasan natin siya. So, yun na. Butas na siya. So, ito. Lalagyan na natin sa ating polybags. Okay. Medyo ididiin natin kasi malambot yung lupa natin. Kailangan niya ng compact ng konti ng soil para hindi siya matumba. So, dagdagan natin ng soil. Okay. So, yan na. Done na. Next is, didiligan na natin siya.
Once a time lang po tayo makakapagdilig. And then, mag-add tayo ng itong dunot ng niyog, pinutol, para magiging water storage na rin ito. So, ayan. Add some water. Okay. After that, cover na natin siya. Pang-cover. Gumamit tayo ng cellophane smoke. Tapos, pasok natin ganyan para hindi siya mapasukan ng tubig. So, ayan. Tapos, rubber bands. So, pang-lock rubber bands para yung tubig talaga hindi papasok. Lagyan natin. So, twenty-two days po, ito na po siya. Successful yung ating ito. Ito na po siya.
Yan po. Ito siya. Sa case. Tsaka yung iba po, buhay na rin po. Okay. So yan. Kita ko sa inyo malapitan. So ito. Buhay na buhay po. Ito another one. Buhay rin po. Po. Okay. Isa pa. Ito pang isa. Okay. Yan po. So, hanggang dito na po ang ating video. Naway nagustuhan niyo at meron kayong natutunan sa ating video na ito. So, maraming salamat po at God bless.